I really enjoyed Lakambini. It gives kind of closure or redemption, poetic justice. Kasi ang dami-daming nag-ambag ng napakalaking sakripisyo sa bayan na hindi naman nabibigyan ng reward, ng pagkilala. Maaring hindi natin makamit yung mga tagumpay within our lifetime, pero at some point, ipagpapatuloy siya at magbabago pa rin ang lipunan sa mga susunod na salinlahi at sila yung makakakita ng halaga ng ambag na ginagawa natin ngayon.
Kakaunti lang nung ating namomodelong mga kababaihan. Sa ating kasaysayan, sabi nga kanina, ang mga naaalala lang natin si Tandang Sora at saka si Gabriela Silang. Pero meron pala itong isang batang-bata, pinigilan siya ng mga magulang niya, pinaglaban niya yung kanyang paniniwala. Nung nasabak na siya, hindi rin siya umurong. Yung mga kabataang kababaihan, ini-encourage ko silang panoorin nila.
Maganda yung film, maganda yung pagkakagawa. Sa atin, when we talk about women heroes, talagang under the shadow siya, hindi siya masyadong nabibigyan ng pansin. But with this film, na-highlight talaga yung story niya pagdating sa kasaysayan natin.
Napaka-enrich noong ang pelikula para sa isang kabataan na hindi lang sa mag-aral ng kasaysayan na pinapalago yung ano ba yung pwede nating magawa doon sa pag-ibig natin sa bayan.
Naantig yung aking damdamin kasi napakaganda ng pelikula. Mahusay na itong naikwento yung buhay ni Gregoria de Jesus mula sa sarili niyang pananaw, no? Hindi bilang asawa ni Bonifacio, asawa ni Julio Nakpil, pero bilang sarili niya. No? At napakahusay ng pagkakatahi ng pelikula sa paraan na hindi lamang tayo maliligaw or mahuhumaling doon sa kwento, kundi mababalikan din natin yung mga primarya at sekundaryang sanggunian tungkol sa kanyang buhay. At ang pag-asa ko ay sa lahat ng mga makakapanood nito, ito ay magiging hakbang para aralin pa natin lalo ang buhay ni Oriang.
After watching Lakambini, it's a wonderfully disturbing material to watch. Pinapaisip tayo. I'm very passionate also about not forgetting the past.
Siguro yung pinaka nagustuhan kong aspekto ng pelikula, yung bigyan ng maraming mukha ang karakter ni Gregoria de Jesus. Hindi siya mapako lang sa isang personahe, pero bigyan diin na ang personahe ni Oriang ay parang tayo din, no? Hindi lang mga iba't ibang mga babae ngayon, pero siguro pati rin mga lalaki at iba't iba pang mga kasarian.
Ako para sa akin, naniniwala ko na maganda na mapanood ito ng mga estudyante, ng mga kapwa ko kabataan, dahil yung pelikulang Lakambini, Gregoria de Jesus ay nagpapakita sa atin na yung mga aral ng kasaysayan at para mapanatili natin, no, yung pagmamahal natin sa bayan.